Ang dami ko ngang nag-gain. May bahay kami. Marami naman sa mga pangarap ko yung, yung natupad. Nag-home study ako. And nakapag-graduate ako ng high school. Two years nga lang. <laughs> Pero okay na. Kasi pa konti-konti. Pero at least may high school diploma ako. College lang wala. Pero nag-try ako. Nakapasa naman ako sa U P O U. Pero hindi ko siya napanindigan <laughs> kasi ang hirap. Kailangan may isang mag-suffer. So, sabi ko, hindi naman naalis ang school. Nandyan lang naman yan gawin. Na mag-aral ka, balik ka eskwela. Talaga ba? Sa maliit na pagkakamali na yun, sobrang bobo ko na. Sobrang baba na ng tingin niyo sa akin. Minsan, natetest lang na parang, ano ba yan, Lord, ako na naman. So, parang, mapapatanong ka na lang, bakit ako lagi? Siguro, syempre, mapanghinaan ka ng loob. Titigil ka sandali. Kasi nakakapagod din. Pero hindi ako tumigil mag-grocery. Na portion lang